Useless ang mistake kapag hindi ka natuto. May mga tao dito sa inyo na nagkaroon ng relationship, ng jowa, ng ilang beses na. Pero lahat sila iniwan kayo. Lahat sila pinagpalit kayo. Masama ba si Lord? It is because inalis niya yung lahat ng tao sa tabi mo? No! Because inaalis yung tao, it is because hindi yun makakabuti sa'yo. Tama? Pero ang gusto niyang ituro sa inyo, hindi niyo natututunan. Kaya hanggang ngayon, anong nangyayari? Paulit-ulit yung sakit kasi hindi ka natututo. Tama? Yung tipo bang dumaan ka sa daanan na puro tinik, puro botilyang basag. Nung nakatapak, ay basag, nasugatan ka. Ouch, ouch. Ngayon, hindi ka natuto. Dumaan ka uli doon. Sabi, ouch, ouch. Pagkasunod, dumaan ka uli doon. Ouch, ouch. So by the end of the day, ang pagkakamali na hindi mo natatama at hindi ka natuto, walang silbi.